Nakakakita ka pa ba ng mga ganitong butas sa buhanginan? Alam mo ba kung anong insekto ang dito ay naninirahan? Ito ang insektong antlion o doodlebugs na maaaring hindi mo pa nga batid, na maaaring panlunas din pala sa mga taong may diabetes na dinaranas. Hello, what's up? Your best here. Opo, ang insektong ito at ang tinataglay pala nitong pakinabang ang ating pag-uusapan. Kaya kung mahilig kayo sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Sa mga butas na nagsisilbing trap para sa mga pagkain nilang langgam at iba pang mga maliliit na insekto. Ang antlion na kilala natin ay larva stage pa lamang ang insektong ito, sapagkat kapag ito ay nagmatured na, ay nagiging itong isang animoy tutubi na may pakpak na, na maaaring hindi pa alam ng karamihan. Ang nga species. Pinaglalaruan at hinuhuli ng mga bata ang mga ito sa buhanginan, sapagkat hindi naman ito masakit mangagat, na pwede mo ngang alagaan at gawing isang pet. Ginagamit din ito sa mga research o mga pag-aaral ng life cycle at kung papaanong nanghuhuli ng pagkain. Subalit maliban pa dyan, alam mo ba na ang insektong ito pala ay mainam na makatutulong sa mga taong dumaranas ng diabetes? Dahil ayon sa pag-aaral ng Journal of Taiba University Medical Sciences, ang extract buhat sa insektong ito o sa larva ng mga antlion ay nagtataglay pala ng sulfonylureas na mainam na nagpapababa ng blood glucose level. Minsan pa nga ay hinahaluan din nila ito ng extract buhat sa gulay na ampalaya para sa karagdagang bisa. Kaya naman next time na makakita ka ng mga ganitong butas sa buhanginan, ay batid mo na na ang mga antlayong narito naninirahan ay may pakinabang din pala. Ikaw, nasubukan mo na rin bang manghuli nito? At ano ang ginagamit mo bilang panghuli noong bata ka pa?
Laway ng isang ibon, isang mabisang gamot at bagay na maaaring matagal mo na ngang hinahanap na lunas sa iyong iniindang karamdaman. Ano nga kaya ang lasa ng laway ng ibon? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin at kilalanin ang natatanging ibon na nagtataglay ng pambihirang kakayahan, benepisyong pangkalusugan at kagamutang hindi mo inaasahan. Narinig mo na ba ang ibong kung tawagin ay baling sa sayaw o layang-layang? Isang klase ng munting ibon na hindi nga natin gaanong kilala, sapagkat ito di gaya ng karaniwang ibon ay hindi naman dumadapo sa sanga. Mapapansin mo lamang siyang lumilipad sa himpapawid tuwing dapit hapon na o kaya naman ay kapag hindi gaanong maaraw ang panahon. Ang layang-layang o swiftlet ay isang klase ng swallow sa pamilya nga ng Apodidae. Ang ibong ito ay lubhang kakaiba sapagkat imbes na mga straw, sanga ng kahoy o mga damo sa kagubatan ang gagamitin nila sa paggawa ng pugad, ay gagamitan nila ito ng kanilang mga laway na tumitigas nga kapag na-expose ng matagal sa hangin. Karaniwang matatagpuan sa Timog Asya ang mga baling sa sayaw na ito, nakilala nga at popular dahil sa ang pugad nito ang siyang tinaguriang pinakamahal na sopas na maaari mong matikman. Ang bird's nest soup na siyang delicacy ng mga Chinese. Pinaniniwalaan na ang pugad ng ibong ito o ng pugad ng baling sa sayaw ay mula sa inipong bula buhat sa dagat at sa mga laway ng layang-layang. Kung kaya naman ang lasa nito ay maaaring maikumpara o maihambing sa lasa ng mga seafoods. Batid mo ba na napaka-rare at napakabibihira na lamang nitong mabili ngayon? Sapagkat 3 beses lang naman sa isang taon maaaring gumawa ng pugad ang mga ganitong ibon. At idagdag pa nga na nagpupugad lamang sila sa mga gilid ng bangin o kaya naman ay sa loob ng kuweba na sadyang napakahirap ngang makuha. Kaya naman ang ilan ay handang gumastos ng 5,000 piso o higit pa para lamang matikman ang lasa ng bird's nest soup na ito. O kaya naman ay ang tumataginting na 225,000 pesos sa bawat kilo nito.
Subalit ano-ano nga ba ang mga sustansyang taglay ng pugad na ito? Ang pugad ng layang-layang o baling sa sayaw ay mayaman nga sa protina, carbohydrates, calcium, sodium, iron, potassium at mga mineral na mainam na magpapalakas at magbibigay o magdadagdag sigla sa ating mga katawan. Kung kakain ka nito ay makakaiwas ka rin sa pagkakaroon ng lagnat o simpleng sipon man. Hindi rin masama kahit pa nga araw-araw kang kumain ng pugad na ito dahil mayaman ito sa collagen, amino acid, antioxidant at hormones na pinaniniwalaang mainam na makapagpapabata sa mga cells sa ating katawan. Lubhang maraming mahiwagang benepisyong hatid sa ating katawan ang pugad na ito. Kaya naman, nararapat na ito ay matikman mo. Sa mga probinsya nga ito ay ginagamit nila upang ipakain o ipainom sa mga bagong panganak para sila ay kaagad makabawi ng lakas. Ikaw, nakakita ka na ba ng pugad na ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makaka